Hey guys! Ayan, andito na naman tayo sa panibagong adventure natin guys. So nakarating na pala kami sa aming accommodation or yung hotel. So ayan guys, nakikita nyo na andyan yung ref na may laman. Yan pala guys ay ibayad po yan. Kung sakaling gamitin nyo, eh pagka nag-check out nyo, i-check na lang po nila yan. So which is nakikita nyo guys, mayroong safety box doon. At saka, so ayan yung pang children bed po. So dalawa po yan, which is nakita nyo naman. Tsaka yung nandyan ay yung pang couple bed. So andyan yung po lang yung ambience niya sa aming bintana. So andito pala kami guys sa SUNDOWNERS BOLINAO, PANGASINAN. So ayun guys, hindi ko na nakita, pinapakita yung aming while travel nasa nung kami ay bumibiyahe. Dahil nga ay ako ang nagda-drive, so mahirap na magbibideo. So ayan pala yung toilet guys. So meron namang shampoo, conditioner, and what else? So ayan, meron naman din shower. So ito palang room namin guys is we are so lucky kasi promo lang ito. Promo lang to kasi ang regular price room niya is nasa 6,000. So nakuha lang namin is 3,875. And then good news din kasi meron siyang free breakfast po. So napakalaki talaga namin kasi promo na siya. Meron pa siyang free breakfast. So ayan yung ang tawag nito, swimming pool yung malapit sa aming room na nasa baba. Ayan. Ayan, may batang makulit dyan. <laughs> So, ayan pala yung may, ayan, yan, yan, yan. Yan guys, is, yan po yung restaurant nila. Na dyan po kayo kakain ng breakfast. Or mag-order kayo ng food to deliver. So, yan po yung kanilang pinaka-restaurant. So, ayan pala guys, yung, ayan si madam nagpicture-picture muna bago nag-breakfast. So, ayan yung breakfast namin. Yan yung po yung in-order ko. So, mamimili kayo guys. So, ayan guys, yung hagdan na yan, papuntang taas po yan. Yan ay unti-unti nyo na ang makikita yung pinakamagandang ambiance kung kayo ay nasa level dyan. Kasi meron pa pong mataas yan eh. So, kumbaga parang yan ay pang third floor. For me ha, parang pang third floor pa po yan. Kasi yung sa amin, parang second floor. And then ito, akyat ka, may hagdanan third floor. So, meron pa po yung paakyat, which is mamaya magsuswimming din kami doon.
So, ayan yung mga makukulit kong kasama. So, ayan guys, paakyat na tayo doon sa pinakataas. So, ayan. Yan naman guys, ito po yung bar. Bar nila na pwede kang mag-order ng mga juices, mga ganun.
<laughs> Akin na cellphone mo kasi maganda yan. Teka lang ha. Teka lang.
So, dyan pala guys, libre na kami ng breakfast. Meron din kaming free juice or any kind of juice na pwede nyo bilhin. Basta libre po yun. Kasama po yan sa promo. So, you know, we are so lucky. Ayun guys, nag-emote muna yung girl dyan.
Super ganda dito. Grabe. Ayan yung batang makulit oh. <laughs> Super ganda dito guys. Sulit yung ibabayad dito sa may Downers, Sundowners sa Bolinao, Pangasinan. So ayan guys, kung gusto niyo pumunta dito guys, sulit na sulit ang inyong bayad.
Ayan, nag-feeling model na naman yung lola nyo, mga lalabs ko. Ayan, tinaas niyang kanyang juice na free juice. So, kanina guys, andun tayo sa may parang mini club nila. So, andito na naman tayo sa kabilang pool na which is pwede kang, although dun sa kabila naman, hindi ko kasi napakita dun eh. Merong pwede kang mag-relax, higa-higa, and then may duyan. Ayan, pwede ka ring parang meron silang, ayan sinasabi kong parang higa ka lang dyan.
Oo nga.
So, ayan. Yung banda doon pala guys, meron ding ano dyan, private. Meron din silang sariling pool. So, ayan, nag-feeling model na naman yung lola nyo dyan ha. Pagpapasensyahan nyo na. So, ayan. Thank you so much guys for watching.